Hello mga ka-fighter, pinagluto ko po na bistek ng baboy si panganay. Gusto daw niyang bahon yung may sarsa, kaya po nagluto na lang po ako ng ganyan, nagsawa na sa prito. Mag-start na tayo maggisa. Una natin ang bawang syempre, tapos yung sibuyas. Nagtira po ako ng sibuyas para mamaya ilagay ko yung parang ring. Pag okay na po yan, and then maglagay tayo ng patis. After natin nilagay yung patis, syempre hahaluin po natin. Tapos isa-isa natin ilalagay yung mga baboy. Isa-isa guys kasi para maayos malagay, para maprito po kasi maprito po siya dapat dyan sa mantika. Pinakulo ko na yan guys kagabi. Ayan po yung sabaw niya. Nirep ko muna kaya ganun po. Tapos yung tira po kanina. Nung kinuha ko po yung mga baboy. Tinakpan ko muna guys kasi tatalsik yan eh. Pinaliktad ko na. May mga sabaw-sabaw pa po kasi nainitan na. Tulog pa siya kanina dahil na-rep. Yan na guys, wala na siya sabaw kasi tinanggal ko. Tinakpan ko po siyang muli kasi tatalsik yan. Binaligtad ko ulit guys, tapos tatakpan ko na po kasi nga tatalsik. Importante yung takpan kasi nga tumatalsik. Lalo na at may taba-taba yung baboy. Dalawang pork chop po pala yung nilagay ko dyan. Pinaghiwa-hiwa ko lang. Tapos twenty pieces na kalamansi. Nandiyan na lang sa paglagay po ng toyo. Binuksan ko na siya guys kasi ilalagay ko na yung sabaw. Haluin po muna natin bago natin nilagay yung sabaw. Nilalagay ko na po yung sabaw dyan. At yung pinagtanggalan ko kanina at saka yung sa baboy. Hahaluin ko muna guys, tapos hahayaan kong kumulo. Hayaan po muna natin ma-dissolve doon yung sabaw. Kumukulo na siya guys, so nilagay ko na po yung tirang sibuyas. Nag-upload kasi ako ng picture, talagang nan-dissolve yung sabaw niya guys. Titikman ko po muna siya kung okay na yung asim at saka yung alat. Okay na yung lasa niya, magdadagdag na lang ako ng sabaw. Ayan po guys, nagdagdag ako ng sabaw kasi gusto ni panganay yung masabaw. Halu-haluin lang po natin, tapos hayaan natin kumulo para ma-dissolve ng konti yung sabaw. Tapos pwede na yun. Patayin na po natin yung apoy. Naglalagay na po ako dyan sa sabaw na ni panganay. Ayan na po yung natira guys. Sinalin ko na lang po dyan sa lalagyan. Yan guys, lunch ko po yan. Inalmusal ko na kanina yan. Eh gustong gusto ko kaya naubos ko.